So, ayun mga bro, tingnan natin mga bagong alaga natin mga bro. Ayan. So, one month na mahigit itong ating mga alaga. Ayan. Ayun oh. Ayan yung mga bagong alaga natin. So, mahigit isang buwan na itong mga to. At mayroon pa tayo dito. Ayan. Hindi isang buwan. Ito sila. So, safety. Para hindi sila lalamukin. Ayan. So, ito sila. Ayan. Madumi na yung ano nila. Ayan sila. So, ito yung rep tab natin para doon sa mga isda natin. Ginawa natin kulungan. Ayan. Ayan o. <laughs> Kasilong sila. So, pinupurga natin itong mga to. Ayan. Yan yung ating mga bagong alaga. Ayan. At meron din tayong mga stag dito. Puntahan natin. Ayan. So, ito. Meron tayong, ayan. Meron tayong gray. Ayan, talisayin. At meron tayong red dito. Ayan yung mga three months old. Ayan siya. So, unahin natin. Meron tayo rito. Hmm. Ito, nagkasakit. Ano, may na ano yung mata. Ito. Ito ang mga magpo four months. Ito, four months na. Ayan, yung talisayin natin. Gray.
Ayan. Okay. Ayos. Yan. Tatalisahin ito eh. Okay. Yes. Yan yung mga bagong alaga natin.